Kaya na, anong iyong binabalak na ulam ngayong hapunan?
Ah, Magsisinigang ako.
Sinigang?
Oo.
Ba't siya ang talbos ng kamote?
Eh, wala na yung ating kangkong, namatay na.
Ah, wala na ka?
Oo.
Oh, ayos nga yun. Iyong aasim-asiman ha.
Oo.
Yung masarap humigop ng maasim-asim.
Toy, bumili ka sa tindahan ng sinigang mix.
Bakit pa? Apa.
At tayo magsisinigang ngayong hapon. Kaya mo ga?
Opo.
O, lakad na ikaw.
Bili pa.
Ano yon?
Sinigang mix po. Sinigang sa gabi. Opo.
Ano kailangan, Utoy?
Babalik ko na po are.
Ay, bakit?
Ang kailangan ko po ay sinigang sa hapon.